Ayan mga pare koy, grabe. Andito tayo ngayon sa factory ng ating Austron M6 Max. Hindi ako makapaniwala na nakapunta tayo dito. Ayan. So makikita nyo iba't ibang model ng original brand ng ating electric scooter. So probably ma-adapt din to lahat ng VinToys and be under sa series ng Austron. Ayan. So sample ito. Itong ating Austron M6 Max. Ayan, no? And update is magkakaroon tayo ng crash guard nito na which is ipapafabricate ko na rin sa Philippines, plus yung stand niya magiging same with the transformer stand. So try tayo nitong isa. Can we try this, bro? Can I try? Ayan, so try natin dito mismo. Mismo, mismo. Ayan. Mismo, mismo. Papakita ko rin sa inyo ang M5 kasi soon, ilo-launch din natin ang Austron M5 sa VinToys. Try naman natin ang M5. Update na lang tayo sa page ng VinToys kung malo-launch na ang ating Austron M5 Pro. Yeah!